Magandang hapon at kumusta po mga kababayan, Titan Segundera Friends at lahat ng mga tao po sa barangay at aking pamilya po. This is Joaquin Segundera aka Titan Segundera, galing po sa Titan Segundera two point oh, and I am making a project for my community dito po sa sitio ng Pangasinan at dito po sa Alaminos City. Halika po, Goldjon. Ito po yung buong Lukap. Tawag dito yung amusement park. Ito po yung Hundred Islands po sa kabila. Dito po sa kabila po. At ito po yung mga halaman po. Ito po yung inalagay po nung halaman. At saka yung mga puno po dito po sa may garden. O mga bulaklak ang tawag dito po. At ito po guys. At ito po guys. Ito po yung tawag dito, yung Pasko ng puno. Ito po dati, natapos po nung Pasko. Ngayon, ito po nung Enero natin. Ito po guys, nakita mo ba yung sa playground? Yung tawag dito, yung Pasko ng puno. Ito po dati, natapos po nung Pasko. Ngayon, ito po nung Enero natin. Ito po guys, nakita mo ba yung sa playground? Ito po sa playground po, mga kababayan. At ito po nung pumasok po sa entrance. At ito po guys, yung barang, ito po sa buong Hundred Islands para sa community, para sa playground. Kapag kayo ng bata, pwede kayo maglaro. If you guys want to rest, if you guys want to rest here, if you, if you guys need more time to rest, you can chat with your friends, you can talk about your stories. Pwede tayo magkwentuhan, and you can spend time with your family. Here, dito tayo sa Lukap.